Hello guys! Welcome back to our channel. Namiss ko pong mag-voice over.
Med
Medyo po kasi man natagalan nung huling pagbo-voice over ko kasi nga po napakarami naman ding ginagawa.
ay
Ay di ere na nga po, noong nakaraan ay dumating na nga po pala itong aking in-order na life vest.
ay pakiwari
Pari ko eh, ako naman din ay lulutang at ako'y para ng salbabida kataba. Eh ayan na nga po, sixty to ninety kilos nga po pala aring aking in-order na ereg dahil nga po ako ay tumaba na.
ay eh tuwan-tuwa
Tuwa rin naman po talaga ako dun sa kulay at nagustuhan ko nga po.
ay
Akala ko nga po ay kulay dilaw yung darating, abay ere nga po yellow green palagay ito.
to
Pagkaraan nga po, ere tinulungan nga po pala ako ng aking sister Rit Dini.
at
At hinimay na nga po pala namin aring mga kadyos na galing nga po pala sa D R T.
ay
Talagang sa sipag magtanim nga po ni tatay, abay napakarami nga po palang kadyos doon sa bundok ay. Ay masarap nga rin naman po pala aring pansahog sa mga ulam-ulam ba. Ang problema nga lang naman po, abay talaga namang bago ka makakain na rin ay tinding dakta ang iyong mararanasan sa mga daliri.
ang at saka
Katunay naman pong kay tagal bago nga po matapos ang paghihimay na rin.
mar
Marami nga rin po palang kadyos na naiuwi nga po pala si tatay doon sa bahay galing nga po pala sa bundok. O ere na nga po pala ang mga butong aming nahimay.
o
O diba sabi ko sa inyo, katindi ng matcha sa daliri, abay lasahin ko'y pati kuko ay.
ay pero
Pero ayos lang naman iyan at kaunting hugas lang naman yan ibabalik, idaliri para naman yan.
eh
Kaysa naman hindi natin ito himayin, malinis nga ang daliri natin, wala naman tayong ulamin. Tsaka nabilis rin naman po ngayong aming paghihimay gas, kasi nga po'y dalawa naman kami ng aking kapatid dyan sa paghihimay. Nagtulong na kami. Gawa ng pag hindi pinagtulungan ay lasahin ko'y kinabukasan pa ang yari.
at me
Tapos nga po ay arit, naglabas na nga po pala ng pusit.
madi
Dala nga rin po pala kami makapagluto dyan ng pusit ay buti na nga lang po at nakabili ay.
ay
Gawa rin nga po dito nga po pala sa aming Facebook page, aba ay happy ten K followers!
at
Sa aming naman pong YouTube channel ay mayroon ng two K subscribers!
yuhu
Kaya naman po ay magluluto ako ngayon ng pusit. Ay sa totoo lang ay hindi naman ako marunong magluto na rin. Nga po palang nabili namin pusit ay yung malalaki.
ari
Kaya nga naman po pinakuluan at tiyak naman ay makuna.
ga
Gawa nga po na ay yung pusit na malambot ay yung maliliit. Ay ang malalaki nga po ang nabili. Ayan, naglagay nga po pala dyan ako ng luya. Tapos nga po inilagay ko na rin nga po pala aring pusit na nilaga. Hindi ko nga po pala isinama dyan yung aking pinagpakuluan ng pusit.
ga tap
Tapos nga po nung okay na, aba ay di nahalbos-halbos na ang pusit, eh gagawa nga po pala ako ng pangsarsa. Nga po pala dining sibuyas, toyo, magic sarap.
meron
Ayan nga po, pinagsama-sama ko.
na
Naglagay din po nga pala ako dyan na ang sili na may kaunting tapang baga. O diga nga po pagkasarap tingnan. Tapos nga po inilagay ko na itong pinakuluan namin na buto ng kadyos.
tapos
Tapos nga po ang luto nga po pala na rin eh, paiga.
Hindi iyong masabaw ha. Ay hindi ko rin naman po talaga alam kung ano ang luto ang tawag din eh.
Ay.
Naglagay nga rin po pala ako doon sa sarsa ng kaunting pulot or kaya naman po pwede nyong gamitin ng kaunting arnib. Tapos nga po, nung huli na't okay na yung sarsa at saka nga po yung pusit, eh di ipinatong ko na nga po dito sa taas ering hiniwa-hiwa kong sibuyas.
Bal.
Ari po imatang-tang-tang-tang lamang.
At as.
Aba ay siguradong pandali kahit babahaw naman ang aming kanin.
O
Paano po ba yan? Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta.
Sa.
Subscribe to our YouTube channel and follow our Facebook page. Paalam!